Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Patuloy na tumataas ang bilang ng mga nasawi sa naganap na pagguho sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Kumuha tayo ng update kay Regine Lanuza ng PTV Davao. Regine?
Yes, Dominic, ngayong araw ay ang pang-apat na araw na pagsasagawa ng search, rescue and retrieval operation sa nangyaring landslide sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro noong Martes ng gabi. At sa ngayon nga, nasa mahigit 20 bangkay na ang kanilang nare-retrieve. Nasa 77 na pa rin ang missing at 32 ang injured. Ayon sa provincial government ng Davao de Oro, posible pang may mga buhay na natabunan kaya patuloy ang kanilang operasyon. Binigyang linaw naman ng MGB na natural ang naging sanhi ng landslide. Base sa kanilang investigasyon, dahil sa sunod-sunod na pag-ulan, basa at naging saturated na ang lupa kaya madaling bumigay. Isa pa sa dahilan ay ang structure ng area kung saan daanan ito ng fault line kaya mahina ang lupa. 2008 pa umano nang may nangyaring landslide sa area kaya idineklara na itong critical area at no build zone. Kaya sa ngayon ay hihigpitan na ang pagpapatupad nito. Naghahanap na rin ang nasabing opisina ng ligtas na lugar para sa relocation ng mga residente. Sa isinagawang aerial inspection ng nasabing opisina, maliban sa nasabing barangay, may mga active landslide din sa ibang barangay. Dahil dito ay nilikas na rin ang mga residente sa ibang barangay at umabot na nga sa mahigit 1,000 pamilya ang nasa evacuation center. Siniguro naman ng lokal na pamahalaan ngayon, Dominic, no, at ng DSWD na hindi nila pababayaan ang mga pamilyang nasa evacuation, lalo na sa pagkain. Sa ngayon nga ay mananatili sila sa evacuation center para na rin sa kanilang kaligtasan. Dominic?
Alright, maraming salamat, Regine Lanuza ng PTV Davao. Pinangunahan ng Office of Civil Defense Zamboanga Peninsula ang isang humanitarian assistance and disaster response mission para sa mga biktima ng pagbaha at landslide sa Davao Region. Target ng misyon ang maihatid ang 15,000 na family food packs mula sa DSWD papunta sa mga komunidad na apektado ng kalamidad sa Davao Region dulot ng shear line at trough of low pressure area. 19 na sasakyan mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno ang ginamit para sa relief operation. Kabilang dito ang Philippine Army, Philippine National Police, Department of Agriculture at DSWD Region 9, mga LGU ng Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte at Pagadian City. Magkakaloob din ng logistical support ang OCD Region 9 para sa naturang misyon.
Sinampahan ng reklamong katiwalian sa Ombudsman ang dalawang opisyal ng Bureau of Internal Revenue sa Boac, Marinduque. Kasama ang Volunteers Against Crime and Corruption o VACC, naghain ng reklamo ang Sargasso Construction and Development Incorporated laban kina Revenue District Officer Felix Bacal at BIR Examiner Julius Isleta. Batay sa 17 pahinang reklamo, inaakusahan ng Sargasso at VACC ang mga BIR official ng hindi pag-i-issue ng tax clearance certificate para sa kontratista. Ito'y sa kabila ng kautusan ng BIR Central Office na bigyan na ng sertipikasyon dahil wala naman umanong pending case ang complainant. Dahil umano sa panggigipit ng BIR officials, malaki na ang nalugi sa kumpanya at hindi na rin nakasali pa sa ibang bidding sa proyekto ng gobyerno. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon!